May hindi nga pala magandang nangyari sa ating crayfish. Habang nagmumult kasi ay kinain siya ng kapareha niyang si Marites. Medyo na bad trip nga ako dahil hindi ko na alam kung paano sila paparamihin. Kamuntik-muntikan na nga rin pala itong ating isang alaga. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala guys ay meron tayong natuklasan. Nagulat nga ako sa nangyari sa ating crayfish. Lasog-lasog na kasi ang mga katawan nito at tanggal na rin ang mga balat. Nang aking nga palang pinagmasdan ay wala na siyang buhay. Nagmolting nga pala to at napag-abutan ng alaga nating si Marites. Kaya naman napagdiskitahan ito at bigla siyang kinain. Dahil wala na nga pala siyang makakasama, ililipat ko na siya sa kabilang ref tub. Dito nga pala nakalagay ang ating ibang alaga mga crayfish. Sana nga lang ay magkasundo-sundo sila at hindi sila magkainan. Medyo nalungkot nga pala ang alaga nating si Ninja dahil wala na siyang makakasama. Binabala ko nga pala maglagay ng water lily dito sa kanyang lalagyan para kahit papano naman ay maganda-ganda itong tingnan. So paano guys? Tara! Bali guys, pupunta nga pala tayo dito sa Barangay Gulod. Magpapasama kasi tayo kay Boy Ubo na kumuha ng water lily sa lawa ng Laguna. Ang kaso nga lang guys, nasalubong ko si Boy Ubo at mukhang may pupuntahan. Kaya naman guys, naisipan ko na pumunta kay Aquatica South Dragon. Bigla ko kasing naalala na marami silang water lily. Manghihingi nga muna tayo doon at mambuburaot. Mabuti na nga lang malapit na tayo sa ating destinasyon. Halos magkatabi lang kasi ng aming subdivision ang aming tinitirahan. Dito pa nga lang sa labas ay tatambad na sa atin ang mga water lily. Hindi ko na nga pala sila mabilang sa kamay dahil dito na sila nagpadami. Makikita din pala dito kay Aquatica South Dragon ang iba't ibang klaseng isda. Ang kaso nga lang guys, mukhang wala ditong tao dahil kanina pa tayo nagdo-doorbell. Mabuti na nga lang dumating ang nanay ni Boss Eli. Tamang-tama nga ito dahil kailangan talaga natin ng water lily. Syempre guys, bago tayo kumuha, nagpaalam muna tayo sa may-ari. Mukhang mag enjoy naman ang alaga natin pagong sa ganitong mga klaseng halaman. Maituturing na nga rin pala tong water plants. Sa akin nga palang obserbasyon, kinakain din pala to ng mga alaga nating isda. Napaka-healthy nga pala nito at napakaraming protina ang makukuha. Kaya naman guys, todo harvest si Kuya Boy Machonurin. Hindi na kasi tayo pupunta ng lawa at magpapakahirap para kumuha ng mga ganitong klaseng halaman. Paghawi ko nga pala ng dahon ay may nakita ko mga molly. Sobrang dami nga pala nila at dito na rin sila nagpadami. Nagsisilbing pagkain din pala sila dito ng mga crayfish. Nagpapasalamat nga pala ako kay Boss Eli kahit wala siya dito. Maraming salamat din pala kay nanay dahil pinapasok niya tayo sa kanilang munting bakuran. Nadaanan ko naman si Boy Ubo dito sa ospital. Alam niyo ba guys na si Boy Ubo dumayo lang dito para bumili ng taho? Char!
Taho! Taho!
Baka isumbat mo pa.
Ba't kala mo nilibre kita?
Ay hindi ba?
Ano kasi swerte?
Okay.
Taho!
Kaya nga pala nandito si Boy Ubo, may sinamahan lang siya dito sa ospital. Kahit ganito nga pala ang pag-uugali ng taong to, meron din siya kabutihang tinataglay. Char. Bali guys, pagdating ko nga pala sa bahay, agad ko itong nilagay sa ating ref tub. Mabuti na nga lang hindi ito natuyot at nalanta. Kahit papano naman ay nagkaroon ng buhay at kulay itong ating lalagyan. Mukhang masaya naman tong alaga nating si Ninja sa bago niyang kapaligiran. Bukod nga pala sa kanyang likod ay meron na rin siyang halaman na matataguan. Habang itong mga natira naman ay ilalagay natin dito sa ating kabilang ref tub. Mas makakatipid nga pala tayo kung ito ang ating gagamitin kaysa bibili pa tayo sa pet shop. Napansin ko din pala itong ating alagang crayfish. Mukhang wala na nga pala itong buhay at hindi na gumagalaw. Agad ko nga pala itong inalis sa tubig para maobserbahan. Binuhusan ko nga pala ito ng malamig na tubig at napansin ko na meron siyang paggalaw. Agad ko naman napagtanto na nasa process siya ng pagmumolting. Kaya naman para hindi siya maabala, binalik ko na lang siya sa dati niyang lalagyan. Sana nga lang guys hindi siya pagdiskitan at kainin ng kanyang mga kasamahan. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!